Na naman ang pinakamalakas na ulan. Mukhang may bagyo pa rin. Pero alam ko wala nang bagyo eh. Pero tingnan mo guys, oh, malakas pa rin ang napakalakas na ulan. Malakas na malakas. Oh my gosh. Nakita niyo ba yun guys? Sobrang lakas ng ulan. No? Dito ako sa Noah. Oh my gosh. Lakas-lakas. Tingnan niyo naman guys. Oh. Oh, baha na guys. Oh. Yung pine trees, oh. Ano ba yan? Malakas pa rin ang ulan. May bagyo na naman yata. Tingnan nyo guys, ang pine trees. Ganda, oh. Malakas na malakas ang ulan. Going there. Tingnan mo guys. Oh, magandang umaga. Sobrang lakas ng ulan. My gosh. Today is September 6, guys. Paano na naman ito? Malakas ang ulan.